So, yon, okay, good evening. So, let's update on the market. Anong nangyari sa news? Anong nangyari sa market? So, let's start on the core PPI and unemployment claim. So, kung mapapansin nyo, no? So, sabi natin kagabi, di ba? Once na magkaroon ng actual dito kay core PPI, magkaroon ng mas mataas versus dun sa previous or forecasted. So, negative siya for the market, di ba? Sabi natin kagabi. So, naging result is 0.9%. So, ibig sabihin, mas mataas dun sa forecasted natin tsaka previous. So, 0.0 yung previous eh. 0.2 yung forecasted, actual 0.9. So, kaya negative for the market. So, ngayon, yung unemployment claims. So, sabi natin, kabaligtaran, di ba? Kapag mas mababa yung actual dito sa forecasted tsaka sa previous, so possible negative pa rin for the market, crypto market. So, ngayon, ang naging actual, 224K, and then yung forecasted is 225K, and yung actual, di ba, ay yung previous 227K. So, mas bumaba siya. Ibig sabihin, negative for the market. So, ngayon, ano yung naging effect sa market? So, nagsabagsakan yung market. So, for BTC, ETH, Solana. So, hindi lang naman yan. O, halos lahat siguro ng coin. So, ngayon, tingnan natin kung ano yung possible na mangyari dito ngayon sa market, no? So, let's start on BTC. So, nasa 15 minutes time frame tayo. Ito, 15 minutes. So, kung titignan nyo, so gamit pa rin natin yung pivot, tapos moving average, tsaka exponential moving average. So, kung mapapansin nyo, below nung moving average and exponential moving average yung market. So, sabi natin kapag kaganyan, downtrend yung market, di ba? Ngayon, kung titignan natin dito, so kung titignan nyo dito, ano yung nakikita natin? So, after ma-break yung pivot from dito sa taas, so bumaba, tapos nagkaroon ng breakout sa S1, support 1 and support 2 natin, di ba? Ngayon, nagkaroon ng retest. Tapos ngayon, rejected yung support 2 natin. Tapos, nagkakaroon ng momentum yung seller dito. So, ngayon, i-check natin kung dire-diretsong or magkakaroon ng malakas na momentum yung seller dito. Pero kung titignan nyo, yan, hawak ng seller yung market ngayon.
So, ayun yung nakikita natin dito. So, tignan natin sa ibang ano. Kung tignan nyo dito sa weekly. So, sa weekly, ano ba yung nakikita natin? So, breakout din nung resistance 1. So, possible magkaroon ng balik dito or kunin tong pivot, weekly pivot na 117K. So, yun yung nakikita natin dito na pwedeng balikan ni BTC. So, ito is higher time frame. So, for 1 hour, check natin sa 1 day. So, for 1 day, so after ma-reject nung resistance 3, so ngayon dire-diretso yung baba niya. So, ang lakas nung, kumbaga, ang lakas nung momentum nung seller dito from all-time high kaninang umaga. So, nagkaroon ng biglang baba ng market. Pero kung titignan nyo, dito sa 1 day time frame, asan yung moving average natin? And exponential. Nasa baba pa din, no? So, ibig sabihin, dito sa 1 day time frame, sa higher time frame, uptrend pa din yung market. Pero sa lower time frame, so, ang nakikita natin dito sa lower time frame, so 1 hour to 15 minutes and 5 minutes, so nasa baba na yung market below nung, ito, below nung tawag nito, itong moving average and exponential moving average natin. Pero kung titignan nyo, ang dapat na gawin dito ni market, ni BTC para, or ng mga buyers, para bumalik siya sa taas is magkaroon ng rejection or balikan tong R1 tapos basagin. So, check natin sa 1 day. So, sa 1 hour tayo. Pero kung titignan nyo dito sa S1 and S2, previous S1, S2, tsaka yung previous pivot. So, ang ganda nung mga rejection nila kasi pwede rin natin itong gamiting reference. Itong mga to. So, pwede natin gamiting reference yan. Ngayon, sa 1 hour time frame tayo, kung mag-close yan below, so possible kunin tong S3 sa baba. So, ayan nyo, madami siyang pwedeng kunin dito sa baba eh. So, ayan, yung pivot, pwede niyang kunin yung mga yan. Ayan yung pwede niyang kunin once na mag-close below. So, bumalik yan dito sa baba. So, yun yung nakikita natin dito kay BTC. Pero once na i-reject niya yan, yung mga previous support and pivots dito sa baba, so possible magkaroon ng momentum yung mga buyers, ibalik sa taas yung market. Pero kung titignan natin, maganda yung rejection kasi.
Sa R1 pa lang, ang ganda na ng rejection dito. Sa 1 hour time frame, gamit natin is daily. So, let's see, no, kung ano yung mangyayari dito kay BTC kung dire-diretso bababa ulit. Ang kukunin niya is 117. So, yun yung titignan natin. So, ito kasi yung support 3. So, ayan, oh, 117, 138.3. So, possible ito yung kunin niya dito sa daily. So, sa weekly kasi, may pwede siyang kunin na pivot na 117. So, ayun yung nakikita natin dito sa weekly. So, pwede tayo mag-base sa weekly, pwede tayo mag-base sa daily, sa monthly, and yearly. So, kung wala kayong nakikita, wala tayong nakikitang pwede natin maging reference dito sa lower time frame, pwede tayo mag-angat. So, from daily, kung wala tayong nakita, pwede tayong pumunta ng weekly. Kung wala naman tayo nakita sa weekly, pwede tayong pumuntang monthly. Pwede tayong pumuntang yearly kung wala tayong nakita sa monthly. So, ganoon lang naman yan, reference. So, pwede tayong gumawa nung reference natin doon. So, yan, yung for the weekly. Pero kung titignan natin sa weekly, no? Sa 1 hour time frame, pababa yung market. Sa 4 hours. So, kung ito mag-close dito, mag-close or i-reject niya tong R1. So, possible bumalik to sa market, sa taas, sa 4 hour time frame, ha. Pero kung ito magdire-diretso yung momentum, possible kunin niya si 117 na. So, possible kunin niya si 117. Ngayon, ang titingnan natin dito, kung kukunin niya si 117 na pivot, anong gagawin niya? Babasagin niya ba to? Or i-reject niya, ibabalik sa taas yung market? So, ang ganda kasi ng rejection dito sa R3. So, yun yung nakikita natin dito na rejection. So, ngayon, kung ito babalik sa taas, tapos hindi niya mabasag to or hindi siya or i-reject yung R2, so possible bumalik to pababa. So, kung ito, ma-reject yung pivot, kunin niya yung pivot, bumalik dito, tapos i-reject niya si R2, bumalik pababa. So, possible, basagin niya yan. Dire-diretso pababa. So, yun yung nakikita natin dito. No? So, kailangan kung babalik siya sa taas, kailangan basagin niya si R2 and kunin si R3. So, yun yung nakikita natin dapat na gawin ni BTC kung gusto niyang bumalik sa taas yung market.
Pero kung titignan natin, bumababa yung dominance ni BTC, pero si ETH so tumataas, no? So ano ba yung cycle, no? Ang cycle, di ba? Bababa yung dominance ni BTC, tataas yung kay ETH. So magiging ETH season. Tapos after na kay ETH, so magkakaroon ng alt season. So yun yung pwede natin bantayan dito kay BTC. So for the ETH, so ito kanina umakyat na to ng hanggang bumalik na to eh. So off, ito yan, bumalik siya dito. So kung titignan nyo, nasa 1 hour time frame tayo, gamit natin weekly. So kung titignan nyo tong R2, so nagkaroon siya ng rejection dito. So ngayon, ang titignan natin kung magkakaroon ng momentum itong si ETH. Kasi kung titignan nyo tong dalawang candle na to, so possible momentum ni buyer. Pero kung ito magkakaroon ng retest, kakaroon ng retest dito sa baba, dito sa resistance 2, so possible either basagin niya to or i-reject niya. So dapat i-reject niya yan. No? So ayun yung dapat mangyari dito kay ETH para magdire-diretso yung momentum pataas. Kasi kung babasagin niya yung R2 and R1, so possible ang kunin niya yung pivot na 4K. So tingnan natin kung ano yung kukunin niya dito. Kukunin ni ETH. Either i-reject niya ba to? Tapos babalik sa taas. Either i-retest pala and then i-reject, tapos babalik sa taas, or babasagin si R2 and R1 pupunta kay pivot. So yun yung pwedeng senaryong mangyari dito eh. So let's see, no, kung ano yung mangyari kay ETH. Pero konti na lang yo, makukuha niya na din yung panibagong all-time high niya, no. So after ilang years. So from 2024, so nag-fail siya dito eh. So nag-fail siya kunin yung all-time high dito sa 2024. 2024, ngayon 2025. So kukunin niya na ba yung naging all-time high dito sa 2021? So ito, November 2021. So check natin kung babasagin niya na to. Pero kung titignan niyo yung momentum ni ETH, so possible talagang basagin niya. So marami lang noises dun sa ano. Marami lang noises dun sa Sa lower time frame. Pero kung titignan nyo sa mga higher time frame, maganda pa rin yung galaw ng market. Uptrend pa din kasi yung mga exponential and moving average, exponential moving average natin and moving average natin below pa rin ng market, no? So, uptrend pa rin siya dito sa higher time frame. So, konting-konti na lang, oh, makukuha niya na sana yung panibagong all-time high. So, 4.8, so 4.8. So, dapat kunin niya yung 4.9 para magkaroon na ng new all-time high. So, almost nandun na siya eh, 4.8 eh. Pero ito, tignan natin kung ang mangyari dito sa higher time frame, ang dapat na basagin ni ETH para makuha niya yung panibagong all-time high is itong 4906 tsaka 4613. Pero kung ito, magkakaroon siya ng rejection dito sa taas. So, possible bumalik to sa baba. So, possible bumalik na to sa baba once na i-reject niya yan dito sa higher time frame. So, sana basagin niya to para magdire-diretso yung momentum pataas. So, check natin. So, meron lang mga noises sa lower time frame. So, dahil sa news. So, dahil dito. Tapos, meron din, yung may mga news din sa Twitter eh. So, tignan natin mamaya kung ano yung magiging galaw niya. Pero for me, possible basagin niya to. Kasi kung titignan nyo, August 14 pa lang. Oh. August 14 pa lang. So, wala pa tayo sa kalahati. Bukas pa lang, magkakaroon na ng, mamaya pala, magkakaroon na ng kalahati na ng buwan. So, check pa rin natin. Mahaba-haba pa din yung 15 days para gugulin yung ito, para basagin niya. So, sana basagin niya to para magkaroon ng momentum pataas yung market. So, once na basagin yan, so possible panibagong all-time high, panibagong history na naman sa crypto. So, that's for ETH. Kay XRP, so tignan natin kung yung XRP. Punta tayo sa 1 hour time frame. So, gamitin natin yung daily muna. So, for daily, so ano ba yung ni-reject ni XRP? So, itong previous S2 niya. Previous S2. So, kung titignan nyo, ni-retest. So, after i-reject kanina, nagkaroon ng retest dito kay support 2. So, support 2 natin is 3.100 So ngayon, kung magdire-diretso yung momentum niyan pababa, ang possible na kunin niyan is itong S3 sa baba. Previous S3 na 3.02 and itong 2.9. So yun yung possible na kunin ni ETH dito sa 1 hour time frame. Kasi kung titignan nyo, after ng break dito sa R1, tapos break dito sa R2, nagkaroon ng change ng momentum dito. No? Nagkaroon ng change ng momentum. So, saan? Ito. Tignan nyo yung another indicators natin, yung moving average tsaka yung exponential moving average. So, nag-below yung market dito. So, ngayon, check natin kung magkakaroon ng ano dito, ng rejection or dire-diretsong bababa yung market dito. So, ayun yung for XRP. So, tignan natin sa weekly kung merong ni-reject si XRP. Pero kung titignan natin sa weekly, so tanggalin natin to. So, kung titignan natin dito sa weekly, yung previous pivot, so binalikan niya. So, itong 3.009. So, itong 3.0012. So, yun yung binalikan niya dito sa weekly pivot. So, ngayon, titignan nga natin kung babalikan niya tong 3.0. So, bumaba siya kanina eh, hanggang 2.9. So, kung na-reject yan, dire-diretso yung momentum pataas, possible, bumalik to dito sa pivot and R1. Pero kung hindi, dire-diretso yung momentum pababa, so possible kunin na si S1. Support 1. So, kung basagin si support 1, kukunin to si support 2. And kung basagin si support 2, possible kunin si support 3. So, medyo malalim yung kukunin niya kung sakaling mabasag itong support 1 natin. So, ang abangan natin dyan kung magkakaroon ng rejection dito. So, pero kung titignan natin sa higher time frame, 1 day, ano ba yung galaw ni tawag dito?
XRP. So, kung titignan nyo, yung galaw ni XRP, nasaan? Nasa pivot. Pivot area. So, ngayon, na kung weekly yan, nasa 1 day time frame tayo. Ngayon, kung i-reject niya to ulit, kung i-reject to ni XRP, umangat yan, bumalik hanggang 1.5. So, possible, magkaroon ng momentum yung mga buyers. Itulak na pataas yung market dito. So, possible ganun yung mangyari dito kay XRP. Pero kung ito, dire-diretso yung momentum pababa. Kasi kung titignan nyo yung moving average 50, nasa baba pa din eh. So, ibig sabihin, uptrend pa rin yung market dito. So, sa higher time frame, uptrend pa rin. Pero kung ito, dire-diretso yung momentum pababa, basagin si S1, S2, and S3. So, yun, good luck. Possible, medyo malalim yung kunin niya. So, check natin kung anong magiging galaw ni XRP dito. Kay one day time frame. So, kung titignan natin, ano ba yung pwede nating maging reference? Fair value gap. So, for fair value gap, yan. So, from dito to dito. So, ito, kung magiging rejected yung fair value gap tsaka yung pivot, so maganda oh. Magandang ano siya, nasa gitna yung nasa loob ng fair value gap zone yung pivot natin. So, ngayon, kung ito i-reject, so pwede tayo mag-entry dyan nung resistance nung XRP. So, yung 3.27075. So, yun yung pwede natin ano dito. So, check natin kung ano yung magiging galaw kay XRP. So, yun yung mga nakikita natin ha. So, pwede nating i-check yan for the reference. So, ngayon, kay Solana naman tayo. So, for Solana, sa Solana, one day, so, punta tayo sa 1 hour. So, for 1 hour time frame, gamitin natin muna yung daily. So, kung meron tayong makita, yon. Sa daily, kung titignan nyo, rejected yung support 1 natin dito. Plus, meron tayong fair value gap dito. Dito sa part na to. Pero kung titignan nyo, nagkaroon na ng pwede natin gawing reference ng entry yung fair value gap. So, kung ito, dire-diretsong momentum pababa, so possible, kasi 1 hour time frame eh. So, 11:39. So, kung ito dire-diretso, Momentum pababa, basagin si S1. So, possible, bulusok pa to. Ang kunin niyan, itong 185. Kasi kung titignan nyo, malakas tong 185, tumapat sa pivot. So, 185 to 186 ang pwedeng kunin niya once na dire-diretso yung momentum sa rejection dito. Pero kung titignan nyo, ang lakas nung rejection, no, ganda nung support 1 natin dito kay daily. So, sa daily yan. So, ngayon, check natin sa weekly. Meron ba tayong pwedeng maging reference? So, meron din yung R2. So, kung titignan nyo yung R2, ang ganda rin nung rejection dito sa R2. So, rejection niya dito sa R2. Yung R2 natin is 192. Plus, meron pa tayong fair value gap na pwede nating gawing reference for the entry. So, ito yun, yung 196. So, ayan yung nakikita natin dito kay Solana. So, kung babasagin niya yan, babasagin niya yung mga support. So, dito sa one day pivot natin, kapag binasag niya yung R2, possible, kunin yung R1 and yung pivot. So, ngayon, ang crucial dyan yung pivot. Once na basagin yung pivot, possible luha yan, balikan yung S1, S2, and S3. So, yan yung pwede niyang kunin. Pero kung magiging malakas yung momentum ng buyer dito, so possible itulak pa to sa taas. Kasi kung titignan nyo, 1 hour time frame, so maganda yung rejection dito. Maganda yung momentum ng buyers. May mangilan-ngilan na seller na nagtutulak pababa, pero kung titignan nyo, malakas yung buyers. Kasi kung malakas yung seller dito, babalik niya yan pababa. Nagets? So, babalik niya yan pababa. So, ibig sabihin malakas, dito pa lang sa rejection na to, malakas yung buyers. So, malakas yung momentum ng buyers. Kaya, possible, ibalik to pataas. So, yun yung nakikita natin dito kay Solana. So, for the Twitter, no? Maraming good news din. Meron din naman mga bad news. So, for Twitter, yon ito. 2 hours ago, Watcher Guru. So, Treasury Secretary Bessent says the US government is not going to buy Bitcoin. So, <laughs> negative siya, no, for the market. So, di natin alam kung ano yung reason nila. Pero, negative siya for the market. So, baka mamaya may mga magpanic. Panic selling. So, possible, dire-diretso baba niyan kung may magpa-panic selling. So, check pa tayo. Ito, 23 hours na to eh. 23 hours ago. So, yan. US PPI rises to 3.3 above expectation.
So, maganda ba siya? <laughs> So, pero yung result kasi, yung PPI, negative. Mataas yung ano eh, naging actual eh. So, passive, may, ano siya, kumbaga, hindi siya long-term negative. Meron lang mga, tawag nito, meron lang mga traders na nag-ano dito, possible na nag-TP. So, di ba, biglang lumipad yung mga coin. Ngayon, nagkaroon ng news kanina. So, ito, nagkaroon ng news. Ngayon, syempre, yung iba nagpapanik yan eh. Nagpanic sell. Kaya, kung makikita nyo, nagpanic sell sila kasi negative yung naging result. Kaya, biglaan yung bagsak ng market. So, yun yung dahilan kung bakit sobrang taas ng volume kanina. So, ayun yung naging mindset nila. So, check natin kung ano yung magiging galaw nung market ngayon. Medyo humupa naman na siya eh. Nagkaroon na ng hupa. Pero kung titignan nyo, maganda yung mga rejection after nung news na yon. So, maganda yung mga rejection niya. So, check natin kung maganda yung pullback pataas or magdire-diretso pababa yung market. So, yun lang. Check lang tayo nung chart, market, pero good trade. So, kaya yung advice ko lagi, once na may mga news na ganto, so, wag niyo sasabayan. Kasi masyado malikot yan. Pero kung meron kayong trade before the news, so antayin nyo lang. Wag nyo i-close. Mag-ano lang kayo, mag-safety lang kayo ng stop loss nyo. Para kung sakaling maging negative news, so tapos nag-long kayo, negative news, so possible bababa yung market, di ba? So okay lang. Kasi maglagay lang kayo ng stop loss nyo. So ito, muntik ko na malimutan pala, no? Mamaya, August 15. So ito rin isa rin possible na magpagalaw ng market. So magkaroon ng likot ng market is itong core retail sale. So diniscuss na natin to kahapon, di ba? So dapat maging maganda yung result para mas maganda yung maging momentum. So mas maganda yung maging momentum nung market pataas. So ayan, magkakasunod dyan yung core retails, tapos yung inflation expectation. So check natin kung ano yung magiging galaw ng market. So yun lang. Bukas ulit. This is Kuya Ben Crypto. Peace out.